So hi guys! Welcome back to a day in my life as a Disney Princess magsasaka sa inyong bukid. Okay. Ay tamang paura-ura lang itong Disney Princess nyo na para mang hindi siya minasakit sa gawain niya sa gawaing bahay. Okay. Pasintabi lang po sa napakadumi ko na kuan dyan. Okay. So ito nga pala ang sekreto ng Disney Princess nyo kapag napagod siya sa trabaho niya. Okay. So ang tanging panglaban ng talaga ng Disney Princess nyo ay lunlun kamunggay with tanglad na lawoy pa. Ay. At dahil araw-araw nag-aani ng palay ng Disney Princess nyo, tapos kapag mag-rest day siya, ay wrestlingin man siya sa gawaing bahay dito sa bahay kubo na to, ay magluto siya ng kamunggay. Ay grabe, legit talaga nakawala siya ng pagod guys. Yes. Maliban sa nabusog ako, ay napawisan man ako ay na para pang nagawa ka ng ano dyan. Okay. And wala, nabubusog itong Disney Princess niyo. Kaya naman ano pang hinantay niyo, magluto na rin kayo dyan para sabay-sabay tayo kakain. Okay. So iwan ko lang din pala sa iba guys, no? Basta sa akin, proven and tested siya na nakawala siya ng pagod. Yes. So kung pagod ang katawan ko tapos ang ulamin ko ay karne, ay parang mahimatay man itong Disney Princess nyo eh, dahil wala man ako makukuha sustansya dyan. Kaya kung kayo napagod ka sa ginagawa nyo ay kumain kayo ng gulay para mas maging masustansya at malusog inyong pangatawan dyan. Naligo ng tuhod ba? Uy. At buti na lang itong nilawoy ko ay may kamatis pa dahil kung wala ay iwan ko na lang talaga. Last eye na talaga to. Uy. And after that, naglaba nga pala itong Disney Princess niyo, no? Yes. So matagal na to pero ngayon ko pa lang to pakita sa inyo. Tapos ngayon bulingon na naman, another labahin naman ng Disney Princess niyo. Ay iwan ko na lang talaga. Ay walang katapos-tapos ang gawain dito. Uy. So iwan ko na lang talaga sa buhay na to eh. Sino nakaka-relate dyan? Taas ang paa. Uy. So sa ngayon ito lang muna ang i-upload ko dahil busy pa itong lola niyo. Uy. So yun lang pala ang sekreto ng Disney Princess niyo, no? And that's all for today's video. Amping mo kanunay. Bye!